What's up mga idol, no? Ma- magandang araw po sa inyong lahat mga idol. So, uh, for today's video mga idol, gumawa po ako nito mga idol ng video na ito para po sa mga taong nagtatanong at doon sa mga taong gusto matuto kung paano ginawa natin ang tangkal nito. So, kung gusto mong matuto idol, no? So, subaybayan at panoorin mo ang video ito mga idol para makakuha ka ng mga idea kung ano yung ginagamit nating equipment sa paggawa ng tangkal. Doon sa mga nagtatanong, so ito, malinawan na kayo mga idol kung ano talaga yung ginagamit natin. Kasi baka sabihin nyo, uh, uh, pinagkait ko sa inyo na hindi ko uh, ituturo kung ano yung ginagamit ko dito. So ito yon ang uh, time para subaybayan ninyo na kung ano talaga yung paraan o kagamitan na ginagawa natin mga idol or ginagamit natin sa paggawa nito, no? So ngayon, ipapakita ko na sa iyo mga idol para kung nagbabalak po kayo na gumawa ng tangkal ng manok dyan sa lugar ninyo para maka, magkaroon kayo ng extra income o sideline kung meron kayong mga vacant sa mga trabaho nyo. So ito na pong pagkakataon mga idol para uh, panoorin at tapusin ang video ito na, mga idol, no? Ayan. So ipapakita ko po sa inyo mga idol ngayon kung ano talaga yung pinaka uh, kagamitan ginagamit natin, no? Ayan. So una mga idol, so kinay- kailangan ay meron tayong tinatawag na uh, gun tucker. So yan, ito po yung gun tucker na ginagamit nito natin mga idol, no? So papakita ko po sa inyo yung bala na ito po yung bala mga idol, no, na ginagamit natin. So ayan. So dito naman po mga idol sa gun tucker is uh, meron po itong sizes, no? Ayan. Meron po itong sizes. So ang gun tucker mga idol hanggang F sixty po yan. So pero kung tangkal lang pong gagawin natin, so ang bibilihin po natin gun tucker, single nail gun tucker na ang bala po niya na pwedeng kasya po dito ay F thirty. F thirty lang po. Kasi kadalasan po ginagamit natin sa paggawa po ng tangkal ng manok, F thirty. Kasi yung F thirty mga idol, masyado na pong mataas yan. Isakto lang po yan sa paggawa natin ng kulungan ng manok. So itong F thirty mga idol, hindi lang po F thirty yung pwedeng ilagay nating bala mga idol, tulad nito. So meron po tayong ginagamit na F thirty, uh, F twenty-five, F twenty, F ten, F fifteen. So pero yung ginagamit talaga natin mga idol is F thirty and F twenty-five, F twenty, no, na bala ng gun tucker mga idol. So ibig po sabihin ng F na yan is yan po ang size ng bala na ginagamit natin. Kaya ito po yun mga idol, pinapakita ko po sa inyo, no? So ito po. Ito mga idol naman, ito yung maliit na F twenty. So ginagamit po ito natin sa paglagay ng, ang tawag dito, sahig. Yan. Ito po yon kasi masyado mataas na po yung F twenty-five o F thirty. Ayan.
So syempre mga idol, no, hindi po natin ito magagamit ang air gun tucker kung wala po tayong uh, power supply, no? So higit sa lahat, kung wala po tayong compressor, kasi ito po ay hindi po ito ay direct sa kuryente. Gumagamit po tayo nito ng mga kagamitang tulad nito, air compressor. Ayan. Kaya ipakita mo dyan, ha? Ito mga idol. So itong air compressor mga idol, uh, so sa mga nagtatanong dyan, ano, kung saan po ito nabibili, uh, kahit saan po maraming nabibili dyan sa lungsod ninyo, sa mga dyan sa mga uh, malalaking uh, enterprises ng mga bilihan ng mga motor o motor ng makina, marami po dyan sa inyo mga idol, no? Kahit saang lugar po yan, kahit dyan sa Davao, marami po yan ang tulad ganito. Kasi ito mga idol is familiar ito sa lahat ng tao kasi hindi lang po ito ginagamit sa uh, gun tucker, ito po ay ginagamit din po sa uh, halimbawa magbo-vulcanizing po tayo, ito po ay double purpose po. Hindi lang po ito pang uh, hangin ng gulong ng kadalasan kasi mga idol, no, nakikita natin ito ay compressor ginagamit sa panghangin ng mga gulong ng mga sasakyan natin, motor o ano pa dyan. So dito pala mga idol is malaking bagay na meron tayo nito mga idol. Pwede tayong magtayo ng vulcanizing, pwede tayong mag-sideline, gumawa ng tangkal. So ito po yung partner mga idol, no? So, so sana ngayon mga idol, nalinawan na kayo sa mga nagtatanong dyan kung ano talaga yung gamit natin. Una, bumili tayo ng air compressor. Bumili tayo nito, itong hose, at itong mga kagamitan na to. Ito. So syempre, kailangan natin lagyan dito ng lagayan ng mga hose, ano mga idol. Tapos pag nakabili na tayo ito mga idol, bili tayo ng ito, gun tucker. So kahit saan mga idol, marami po nito sa Shopee. Itong air compressor, meron din mga idol. So nasa inyo na po yan kung saan nyo po gusto bumili, kung saan nyo po gusto comfortable na makasiguro po kayo sa item na bibilihin nyo mga idol, no? Diyan sa lugar nyo mga idol, kahit magtanong lang po kayo ng ganito, ay marami na po makakaturo sa inyo mga idol. So sana po at uh, matutunan po ninyo at uh, malalaman at makuha ng konting idea kung ano talaga yung ginagamit ko. So itong video mga idol, ginawa ko ito para uh, malay nyo, sabihin nyo po, nagdamot ako na hindi ko po ituturo. So ayan mga idol, hindi ko po ipagdadamot ito mga idol ituro sa inyo kasi marami talagang nagtatanong mga idol dyan sa ibang lugar na kung ano daw po yung ginagamit natin para makakuha sila ng idea. So sana ito na po yun mga idol at sana po ay uh, nakatulong po sa inyo kung ano po yung idea at na sa paggawa po natin ng tangkal ng manok para mapadali po yung gawain ninyo. Kahit po hindi po kayo, for example mga idol, no, kahit hindi po kayo nag nagbebenta ng kulungan ng manok at marami po kayo ng man, marami po kayong manok, meron na kayong compressor dyan sa inyo kasi nga nagbo-vulcanizing kayo. Bibili na lang po kayo nito mga idol. Ito na lang pong nail gun tucker kasi alam ko, ito, pag bumili kayo ng compressor, meron kayo ng mga vulcanizing shop.
ah, meron na din tong hose, no? So kahit na sabihin na natin mga idol, ah, meron kayong kakilala dyan na meron air compressor at katabi lang ng bahay ninyo or kapatid ninyo, kamag-anak. So pwede rin kayo bumili ng air, ah, nail gun tacker mga idol at humiram lang kayo ng compressor pang ah, kahit sandali. At gumawa kayo ng kulungan ng manok, no? Malaking bagay po mga idol na meron tayo nito kasi kung hindi po tayo susunod sa uso mga idol na ah, ah, bibili tayo ng gamit na para pang madalian, ay maiiwan po tayo, no? Lalo na sa mga nagbibinta po ng kulungan ng manok. So ang video ito mga idol, hindi po ito para sa lahat na talam sa mga marunong na. Ah, ito po ay para sa mga gusto pa lang po matuto, ano. So kaya nagpapasalamat po ako sa inyo mga idol. Itong ginawa ko, i-share ko po ito sa inyo kasi alam ko po na kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po rin po ito narating ang ganitong mga pagkakataon ngayon na marami po tayong order. Hindi naman po araw-araw pero ah, hindi po tayo nawawala ng trabaho. Malaking bagay po yan mga idol, no, sa isang tulad ko na ah, walang trabaho, magandang trabaho. Ito yung naisip kong trabaho kasi mas maganda naman po mga idol, no, na ah, walang, ang tawag dito, walang stable na trabaho. Ito po mga idol, eh, hindi po tayo mag, sabihin natin na malaking kita. At least meron po tayong kinikita na kayang mag-provide ng pangailangan natin mga idol sa araw-araw. Kaya sobra po ako nagpasalamat mga idol, higit sa lahat sa Diyos na binigyan ako ng kakayahan na ganito kung paano makagawa, at higit sa lahat sa mga taong tumutulong sa atin, walang sawang sumusuporta, na kahit alam natin nagsisimula pa lang tayo ay dyan sila para suportahan tayo mga idol upang makarating sa ganitong pagkakataon mga idol. Kaya sobra po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga taong sumusuporta, sumusubaybay sa ating mga video, nag-follow, like, and share at nag-subscribe sa ating YouTube channel. Nakikita ko po mga idol ang inyong suporta at sobra-sobra po yung pasalamat ko sa inyo. Kaya sana mga idol, no, hindi lang tayo dito magsasama hanggang sa huli mga idol ay sabayan niyo po ako sa mga ginagawa kong video, no, para hindi ko naman po ito gawin kung walang nanonood. Kaya maraming salamat po sa inyo mga idol. God bless you all. Bye-bye.